Jimmy Butler at Draymond Green, ayaw mamultahan, kaya tahimik na lang tungkol sa kakulangan ng tawag para kay Steph Curry. Tagalog N B A dubbed.
Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo.
Nahihirapan si Steph Curry sa pagkatalo laban sa Houston. Tatlong puntos lang siya sa isa sa sampung tira. Pero sina Draymond at Jimmy, ayaw nilang magmulta dahil sa pagsasalita tungkol sa kakulangan ng patas na tawag na natatanggap ni Steph.
Wala akong inaasahan.
Draymond, ano ang pananaw mo sa...
Alam mo ang pananaw ko.
Tama yun. Sinusubukan ka niyang i-set up.
Mga referee at alam mo ang pananaw ko.
Paano naman ang paraan ng pag-guard nila ngayong gabi?
Uh, maganda ang ginawa nila uh, kahit ano ang gusto mong itawag dito.
Nasa paligid na ng sixteen na taon, nakita mo na ang lahat. Um, hindi ko inaasahan na makakakuha ng oh, mga tawag. Hindi ko kailanman yung hinahanap ito. Sinusubukan kong maglaro ng basketball. Sinusubukan kong maglaro eh, sa paraang alam mo, ginagawa ko gabi-gabi, lumaban sa pisikalidad, ano paman. Pero kung, um, kung kailangan kong magsalita, magsasalita ka, pero
Nakikita ang isang tao na mas madalas ma-foul kaysa sa kanya. Para sa akin, tingin ko, uh, nakakamangha yun. Pero uh, alam mo, nakakatawa mang sabihin, pero sanay na siya dito. Alam mo, nangyayari ito sa kanya sa buong karera niya. At nakahanap siya ng paraan sa pamamagitan nito, sa paligid nito, sa ilalim nito, kahit ano ang gusto mong itawag dito. Um, uh, yun ay, ma yun ay mahirap.
Sa sinasabi mong sanay na, hindi lang na ngayong gabi, ibig mong sabihin, mula nang nandito ka.
Oo, oh, nakita ko ito mula nang nandito ako, pero hindi ko alam kung ilang taon na ang meron ka. Ano ang meron ka? sixteen? Sigurado akong nangyayari ito sa loob ng sixteen na sunod-sunod na taon. Ah, nakikita ko ito at talagang ikinagagalit ko na siya. Siya ay nasa koponan ko at siya ay nahahak ng ganoon.
Ay, ay, nagsasalita ka ba ng higit pa sa bola ah, dumadaan pareho o wala? Alin ang sa tingin mo ang hindi napapansin?
Naka-off. Wala sa bola.
Wala o. Bakit sa tingin mo hindi nila tinatawag yun?
Oh, hindi trabaho ko. Iwan mo ako. Ayoko pag-usapan ito.
Nakakita ka ba o nakuha?
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.